Itabang sa rescue team ang mga biktima sa disgrasya sa motorsiklo hapon sa Hulyo is sa Kabuay, Barangay Sinawal ng Siyudad. Makita ang paliko nga dalan o dunay pader nga siminto sa Dublin kung asa na bunal ang usa ka motorista nga residente sa Barangay Apupong. Uh, around 6, 6 p.m. sir, uh, motor na diri Ako din nga nagtingog ang motor nga ni Wangwang -wang yun Wang siya. So, gikan ko sa orchard, ni Gawas ko, Nakita na ako daganag ano na ano na na kulgot na ang motor o ang lawas dira sa kilid sa ano. Pero ang history sa driver nga tong na damay niya mm. nga kusog iyang dagan tapos sa uh, tungod sa kalikuan nung nga kurbada nidritso mm. ni Dritso si Aning Dalana, mm. motor. Ang senior citizen nga namatay na ila sa pangalang Edward, 66 anyos. Samtang ang nasamdan na nga silang Barsi Sibang, 47 anyos o ang iyang anak nga si Clifford. Gisaysay pa ni Barcy kung unsa ang hitabo. Pero ako nakabantay pa man ko kay naagod sa siko. Hmm. Gitanaw yun ako ang iyang motor. Tapos karoon kay dito man ang iyang istret sa pader. Hmm. Awala ah, na lang po ko, gitanaw yun. Hmm. Pag abot sa pader, nabangga ang iyang motor. Hmm. Nilupad ang motor, nabilin ang driver. Hmm. Ako, gamanin ko na lang yun ko. Pagtanaw na ako, nasilip na ako man ang motor, hmm urok ni mura lagi gilupad lagi ang motor lagi hmm. ah, nag, nagliko ko gamayana, na pero hmm. maulang gapon gaapas lang gapon ang motor sa mo ah oh sa kakusog niya sa gikan dito sa may pader hmm. ah motuwa ah, gud ug malikayan pa na nako tugma ayo dito na pud mi magdisgrasya mo sa may koral hmm. ah, wala na lang pud adito ah, pag kuandud nasalpak yung ang akong motor sa iyang motor Nadalas tambalanan ang mga biktima apan namatay ang senior citizen, samtang outpatient si Barsi o Clifford. Nagkahusay usab silang dayon sa pamilya sa namatay, maung nakauli sa ilang balay. Gumikan sa itabo aduna'y doon ay pahimang no, ang usaka team leader sa tanod sa Sinawal. Ang akuwa lang nga ano sa mga rider nga maginahinay lang kay Corb Mangod rin niya tapos accident front area, mga guna rin area kay tungod di siya. In the heart of changing lives, Kirisiver Jason, Brigada News.